Iba't ibang hanapbuhay sa Pilipinas. Araling Panlipunan, Grade 4. Ang pamayanan ay tumutukoy kung saan naninirahan ang mga mamamayan. Mayroon tayong dalawang uri ng pamayanan, ang pamayanang urban at pamayanang rural. Ang pamayanang rural ay binubuo ng mga malalawak na lupain, mga lupang sakahan, simpleng bahay, sira-sirang kalsada at simpleng mga mamamayan. Ang pamayanang urban naman ay tumutukoy sa mga makabagong pamayanan na may makabagong bahay, matataas na gusali, malalaking mall, maayos na kalsada, flyover at mga highway. Malaki ang kaugnayan ng topografiya ng bawat rehiyon o lalawigan sa kanilang kabuhayan at produkto. Iba-iba ang taglay na yamang likas ng bawat lalawigan na nagdudulot ng pagkakaiba-iba sa hanapbuhay. Iniaangkop ng mga tao ang kanilang kabuhayan sa uri ng likas na yaman na matatagpuan sa kapaligiran. Mga kabuhayan sa pamayanang rural. Pagsasaka at pagtatanim. Ito ang pangunahing hanapbuhay sa Pilipinas. Malawak at mayaman na mga lupa sa Pilipinas na angkop sa pagsasaka. Mga produktong inaani sa Pilipinas: tubo, tabako, niyog, palay. Pangingisda. Ito ang kabuhayan ng malawak ang katubigan. Ang Pilipinas ay binubuo ng libo-libong pulo at napapaligiran ng iba't ibang anyo ng yamang tubig, kung kaya't ang pangingisda ay naging isang kabuhayan rin ng mga Pilipino. Pagmimina. Sa mga lugar na mabundok at malapit sa bulkan ang kakikitaan ng mga deposito ng ginto, tanso, bakal, marmol at iba pa. Maraming pakinabang ang mineral sa bansa. Isa ang Pilipinas na nagsusuplay ng tanso at karbon sa buong mundo. Mga produkto sa pagmimina: barya, medalya, at alahas. Pagtotroso. Ang mga kahoy ay ginagamit sa pagpapatayo ng bahay at gusali, mga kagamitan sa bahay tulad ng mesa, upuan, aparador. Hindi dapat ubusin ang pagputol sa mga puno sa kagubatan sapagkat umaabot ng mahigit sa 20 taon o higit pa ang paglaki ng isang puno. Pangalagaan at protektahan natin ang ating kagubatan.
Ang mga gawaing pantahanan ay isang hanapbuhay sa pamayanang rural, katulad ng mga gitara at ukulele sa Cebu, mga wood carving sa Cordillera, at makukulay at matitibay na kumot sa Ilocos na tinatawag nating Abel Iloco. Isang pagkabuhayan din ang paghahayupan. Livestock raising ang tawag sa industriya ng pag-aalaga o pagkatay ng hayop. Sa mga hayop nakukuha ang karne na pagkain tulad ng baboy, baka, tupa, at kambing. Maaaring gawing processed food ang mga karneng galing sa hayop tulad ng tocino, longganisa, tapa, ham, at bacon. Poultry farming o pagmamanukan ay ang pag-aalaga at pagkatay ng mga manok. Isa ring hanapbuhay na maituturing ang turismo. Dahil sa angking kagandahan ng Pilipinas, dinarayo ito ng maraming turista. Ilan sa mga ito ang Batanes, Siargao, Boracay at Palawan. Malaki ang kita ng mga negosyo tulad ng travel agencies, resorts, hotel at transportasyon. Mga hanapbuhay sa pamayanang urban. Propesyonal na manggagawa ang tawag sa mga taong nakapagtapos sa kolehiyo at itinuturing na may mataas na kakayahan at kasanayan sa kanilang hanapbuhay, tulad ng mga guro, nurse, inhinyero, abogado, arkitekto, doktor, at marami pang iba. Skilled worker. Sila ang mga taong may specialization sa isang kasanayan sa paggawa, halimbawa ay mga technician, electrician, kusinero, karpintero, sekretarya, at receptionist. Unskilled workers. Sila ang mga taong may sapat na kaalaman sa paggawang pisikal. Hindi kailangan ang mataas na edukasyon upang maghanap buhay. Halimbawa ay ang mga hardinero, kaminero o street sweeper, basurero, construction worker, kasambahay, at labandera. Pagsasanay. Tukuyin ang hanapbuhay ng mga sumusunod na tao. Ako si Sandy. Sa aking klinika araw-araw ako pumupunta kung saan naghihintay sa akin ang mga pasyente. Nagbibigay ako ng lunas sa mga taong may sakit. Ano ang aking hanapbuhay?
Si Ate Sandy ay isang doktor. Ako si Kuya Paul. Pagpalaot sa dagat ang madalas kong gawin lalo na at maganda ang panahon. Ang mga nahuhuli kong isda ay ibinibenta para sa aming kabuhayan. Ano ang trabaho ko? Si Kuya Paul ay isang mangingisda. Ako si Luis. Pagdidisenyo ng mga bahay at gusali ang aking gawain. Ano ang tawag sa akin? Kuya Luis ay isang arkitekto. Sa kabundukan ang madalas kong puntahan upang maghukay ng mga ginto o pilak para gawing barya at alahas. Ano ang trabaho ko? Siya ay isang minero. Pinaghihiwalay ko ang mga basurang nabubulok at di nabubulok. Mang Renato ang tawag nila sa akin. Ano ang aking hanapbuhay? Si Mang Renato ay isang basurero. Don't forget to like us, subscribe to Lesson Aider channel, or leave a comment below. Thank you.